Hindi pa ang Nutrition Month. Tunghayan natin ang Nutrition Month 2025 na may temang Sa PPAN, Sama-sama sa Nutrisyong Sapat sa Lahat. Dito yan sa AnongGanap.
Hello mga ka-MB! Nagbabalik ang inyong lingkod, Vincent Bacani, at ngayong araw, susubukin nating makipastok sa ating mga kasama dito sa bahay at kung bakit nga ba natin ipinagdiriwang ang Nutrition Month sa tuwing sasapit ang buwan ng Hulyo. Tara! Ayan, kasama natin ngayon si Ayan, no?
Lady.
Ready ka na ba sa fast talk natin ngayon?
Yes naman.
Ayun, ang unang question natin ay, ano ang vitamins sa carrots?
Vitamin A.
Ano naman ang tawag sa pagkain na tama sa oras?
Balanced diet.
Correct, no? At ang last natin ay, ano ang mas healthy? Prito o steam?
Steam.
Steam! O ayan, no? Paalam ka na sa ating mga ka-MB. Yeah! Ayan, no? Tapos na nga si Miss Lady kanina, no? Ngayon naman, makakasama na natin si Miss Joelyn.
Joelyn.
Ready ka na ba sa fast talk natin?
Pwede na po.
Ayun. First question is, ano ang vitamin sa carrots?
Vitamin B, vitamin K, carotene.
What? Eh, tama, ata. <laughs> Ayan, no, vitamin A ang tamang sagot, Miss Joelyn. Okay, no? So, sa pangulo natin, ano naman ang tawag sa pagkain na tama sa oras?
Balanced diet.
Balanced diet is correct. O, ayan, tama. May tama na si Miss Joelyn, no? Last question natin is, ano mas healthy? Prito o steam?
Steam.
Steam. Kaya ngayon, tapos na ang ating <laughs> Pero sa totoo lang, marami pa rin sa atin ang kulang sa access sa masustansyang pagkain. Minsan, ang tanong ay hindi lang anong healthy, kundi ano ang abot kaya. At kung sa tingin mo mahal ang healthy food, think again. Kahit sa paso o lata, pwede ka na magtanim ng gulay, tipid na, healthy pa. Pero saan nga ba nagsimula ang selebrasyong ito? Sa tuwing sasapit ang buwan ng Hulyo, ipinagdiriwang natin ang Nutrition Month na kung saan layon nito ang pagpapalaganap ng kaalaman sa tamang nutrisyon, pagpapalakas ng katawan laban sa sakit, at paglaban sa malnutrisyon ng mga Pilipino. Pero hindi lang ito tungkol sa pagkain, ito'y tungkol din sa buhay, kalusugan at kinabukasan. Kaya naman, noong 1974, nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos ang Presidential Decree Number 491 o ang Nutrition Act of the Philippines. Sa batas na ito, naitatag ang National Nutrition Council o NNC. At itinalaga ang buwan ng Hulyo bilang buwan ng nutrisyon. Bawat taon, may temang sinusundan ng selebrasyon mula sa tamang pagkain, breastfeeding, kalusugan sa gitna ng pandemya, hanggang sa mas adorable na healthy diet para sa lahat. At hindi lang yan, may mga programa din maging sa eskwelahan tulad ng poster making, sayaw ng gulay, o Nutri-Jingle Contest at maging sa company tulad ng Zumba. Amazing!
Kaya ngayong Hulyo, makiisa sa adbokasiya, matuto, makisalo, at maging Nutri-Champion sa inyong pamilya, paaralan, at komunidad.
Ayun. Happy Nutrition Month. Kaya kami kulay berde ngayon.
Oo, berde tayo ngayong araw.
Oo. Because we believe in green leafy vegetables.
<laughs> Well, anything.
Anong favorite na vegetable mo? Anong ang favorite mo?
Lahat. Kahit ano. Wala akong specifically na, oo.
Hindi, oo, kasi hindi ko alam yung gulay na kahit na ano eh. Merong gulay na ganon?
Oo, meron ba? Oo ba? Pero, <laughs> hindi, kasi ako, wala akong pinipiling gulay.
Pangalan niya kahit na ano? <laughs> Ay, wala.
Walang favorite, walang hindi favorite. Lahat naman kinakain ko.
Wala kang pinipili talaga?
Na oo, sa gulay wala talaga.
Arsab. Just. <laughs>
<laughs> Hindi, gusto ko ang saluyot. Green din yon.
Excuse me, paano ulit ang pronunciations?
Saluyot.
<laughs> Ano pa?
Lahat. Broccoli, cauliflower, lahat, lahat, lahat kinakain ko.
Wow! <laughs> Paano ulit? Broccoli?
Lahat gusto ko.
Ah?
Lahat gusto ko ng vegetable.
Ako din. Dati ayoko ng ampalaya.
Oh, really?
Ngayon, inuugali ko na. <laughs>
<laughs> Yun lang. Uy, masarap ang ampalaya. Kain-kain po tayo ng mga vegetables.
Real. Oo. Nako mga ka-MB, yan nga, Happy Nutrition Month sa ating lahat, sa mga sumasali sa mga jingle. Kasi ako din, nasali din ako dyan na mga gulay, masarap, nandiyan ang ampalaya.
Well, one.
Gumagano'n ko, sinasayaw-sayawan mo pa yan siya.
<laughs> Kakaiba yung kanta mo, ah.
<laughs> Nga?
<laughs> Kakaiba yung kanta mo.
Real. <laughs> Jingle, pag jingle, alam mo naman mga estudyante kung ano-ano na lang ang nilalagay na lyrics.
<laughs> Jingle lang, oo.
Pero magagaling na kasi ang mga yan sila talaga.
Lyrics. Oo, totoo din yan.
Oo.